So hello guys. So hindi po ako nahiya guys na magsabi na ito po yung kubo ko lang guys na tirahan guys. Bahay ko guys, yan. Kung akala nyo ka sagana yung buhay ko guys, hindi po. Dito po ako nagpipintura guys. So dalawang linggo akong hindi umuwi guys. So marami akong lilinisin ngayon guys. Yan guys. Sobrang daming kalat guys. Pinsala po to ng bagyo guys. Ito, ito po yung bahay na kubo ko guys. Yan, barong-barong guys. So dito po ako nagpipintura guys. Ayan, yung trapal na to guys. Ayan, dito ako nagpipintura ng mga motor, mga chassis guys. Ito lang yung bahay ko guys. Ayan. So kung akala ng iba guys, sobrang sagana yung buhay ko guys, hindi po guys. Nagsisikap lang po ako guys kung paano buhayin yung sarili ko guys. Ayan. Dami ko pang lilinisin guys yung mini shop ko guys. Ayan. Na nakatrapal lang. Tingin ko pa to. Ayan. Yung mga project ko guys. Ayan. So natambay to guys ng ilang buwan na at hindi ko na nabalikan ma trabaho. Ayan. Ligpitin ko to.
Kaya nga pala ako hindi nakauwi ng dalawang linggo guys, two weeks. Kaya pala dahil nagpapakyawan ako ng pagpipintura ng mga sasakyan guys. Sa konting halaga lang naman guys. Uh, basta lang makakain sa tatlong araw guys. Yun lang yung mahalaga sa mga kagaya kong mahirap na motovlogger guys. Uh, makakain lang sa tatlong beses sa isang araw. Kaya po nagtatrabaho. Sa pag-uwi ko ng ikatlong linggo guys dito sa amin guys. At saka na humuhupa yung bagyong bibinca guys. Ito yung iniwan niyang pinsala sa munting kubo ko guys. Parang inaano yung kubo ko guys. Itong mini shop ko guys. Kung saan dito ako nagtatrabaho ng mga kaunting project ng mga motor guys. Kung saan ako nagkukumpuni ng motor, nag-aayos, nagpipintura, nagre-repaint. Ito lang yung munting bahay ko guys.
So mahaba-habang paglilinis tong gagawin ko ngayon guys. At sana sa sunod na linggo guys, marirepair ko na tong kubo ko guys. Yan, nagtitiis muna ako ngayon guys, kahit trapal lang yung bubong ng aking garahe guys. Kahit ganito, ganito lang tong konti yung shop ko ngayon guys, naniwala pa rin ako na lalaki ito balang araw. Tuunlad tong munting, naniniwala pa rin ako guys na uunlad itong munting shop ko guys balang araw, sa awa ng Diyos. So tama na yung drama guys, magliligpit na tayo guys at sa lilinisin natin yung kalat guys. So mahabang oras tong paglilinis ko ngayon guys. So abutin ako nito hanggang gabi guys. So simulan ko na tong paglilinis guys. So habang sa nasa gitnaan ako ng paglilinis guys, meron palang kapitbahay namin guys na humingi ng favor sa akin guys na ipaayos saglit yung bisikleta ng kanilang apo guys. Kaya ito guys, ako dahil sa pagka matulungin kong tao guys, ito naman sa, sa saglit na hininto ko yung paglilinis ko sa munting bahay kubo ko guys na shop. At ito, inayos ko muna ng ng saglit itong bisikleta guys ng kanilang batang apo guys, para po may magamit na bisikleta na malaro guys. Kaya ito guys, nagkukumpuni ako ng saglit guys. So pagkatapos nito guys, balik ulit ako sa paglilinis guys. So alam ko maging masaya tong bata nito guys pag naaayos ko to guys, kumpuni ulit guys. So nag-aantay talaga yung bata nito guys na maayos yung kanyang bisikleta guys. So masaya na tayo na makatulong sa tao guys, sa ibang tao guys, na makapagbigay ng ngiti guys, lalo na sa mga bata guys. So ayun guys, naayos na natin itong bike guys. Yan, kumpunin natin. So ibigay na natin to sa bata guys. Ah, pagkatapos to, maglilinis ulit tayo guys. Ayan yung mga project ko guys, natambay na.
So babalikan ko na lang yan pagka matapos ko na yung mga contract project ko guys. Mm. Kahit mga konting income lang guys, basta't makakain lang sa tatlong araw guys. Tatlong beses, ayan. So sobrang saya ng bata guys.
Uba.
Na, sikat.
No, sikat sikat na, sikat.
Sikat.
Di practice sikat.
Sikat.
No, biasa di John John masakay na na.
Ay, bird. <laughs>
Puro potaw na. Ah, sikat sikat.
Sikat.
Gang gang Sikat.
Sikat dong. Sikat.
Eh.
Sikat.
Up.
<laughs>
Up. Na. Up. Na.
So ayan guys, natapos na natin yung bike guys. Balik ulit tayo sa paglilinis guys. Dahil bukas pabalik na rin, na rin tayo sa ating trabaho guys. So magtatrabaho, maglilinis tayo ng isang araw guys, para naman medyo mabawasan yung kalat guys. At yung mga iniwang bakas ng bagyong bibinca guys. So sa mga konting supporters ko nga pala dyan, so huwag niyong kalimutan akong suportahan sa aking vlog guys. At saka sa YouTube channel ko rin guys, i-click nyo lang yung Bordskie Works Motovlog.
So, dami pang lilinisin guys. So, ayan guys. Sobrang sirang-sira guys. Pero okay lang yan. Bahala na kung kubo, basta masaya. Ayan. Ganito kalaki yung lilinisin natin guys. Magsa-sideline pa rin akong magbanat ng buto ng niyog guys. Ayan guys. Para gawing uling guys. So pag marami na yon ipon ko guys, buto ng niyog, mag-uuling rin ako para may extra income. Ito, lilinisin natin to guys. Ganito kalawak yung lilinisin natin.
So hanggang dito na lang yung paglilinis ko guys. So maraming salamat sa mga nanonood at sa panonood. Thank you guys.